Ayan, good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao, buong daigdig. Ayan, andito na naman po si Bae Lourdes Latraca Infante na isa ka chieftain sa Caraga Regional 13, sa Ancestral Land po. Ayan po, Ferdinand Marcos Jr. President, ayan, to inform po sa inyo po dahil kayo po ang may responsibility nito dahil ang lapses ni Kapitan, lapses niyo po. Na wala ngang development sa ancestral land na no free prior informed consent sa rightful owner. Under tayo sa management sa federal po. Buong daigdig po. Na ayan, may any lapses sa government po, president down to local po, pagdating po sa karapatan po namin tribo po sa ancestral land po. Ayan po, dahil ang lahat nga ng batas na inconsistent na nga po pagdating sa IPRA law po. Ayan po. Na ayan, tubig, kuryente, pinutulan po kami. Ayan, na-inform ko na po ang tubig, kuryente. Hanggang ngayon, wala po silang action in 72 hours po for legality po. Pinutulan kami na walang legality, no due process po. Opo. Hanggang ngayon, dinampot din po nila, kinulong nila si Honorable Siahay na pinalabas lang po nila na disobedient po. Wala rin nagkaso po. Hindi rin nila kinasuhan po. Pero hindi pa rin po nila pinapalabas po. Kasi hindi po nila ina-acknowledge po ang aming diplomatic immunity, sovereignty po, na exemption po kami sa any mandatory authority sa government po. Ayusin mo, Ferdinand Marcos, ang panggobyerno niyo po dito sa Surigao po. Opo, ang mga pamilya Bukilon, isa rin to, land grabber. Ito ang nagpapahirap po dito sa ano po, sa Barangay Sabang Tres, Melodio IPCO, mga pamilya Colito. Ayan, pati na rin yung kapitan dito, si Mantilla noon na kapitan. Jocelyn Mantilla, isa rin involved din po. Ang mga baptism na religion po. Dito sa aming ancestral land po. Isa rin po dito po. Opo. Hindi na maintindihan. Dahil sa pera-pera law po, wala na po kayo magagawa. God is justice. Kaya ito, nag-record ako, nag-video ako, to inform lang po. Ituloy namin ang pagpadlock o hindi, no question yan. Dahil darating ang araw, Ferdinand Marcos Jr., implement nyo na po kung ano ang nasimulan ng inyong ama. Opo. Takot ka? Takot ka, Ferdinand Marcos Jr.? Sino pa ang nagkontrol sa'yo diyan? Sino pa? Ayusin mo to. Ayusin mo to. Huwag niyo antayin na magbaha ng dugo ang Surigao po. Mayroon mga banta sa amin dito na i-demolish po kami. Ayusin mo to. Ayusin mo to. Kaya kayo dito sa panggobyerno sa Surigao, umayos kayo. Kayo ang galit sa kapayapaan. Tas eleksyon na naman. Eleksyon na naman. Sige, subukan niyo pag-demolish dito kay Bae.
Magbaha ng dugo. Magbaha ng dugo po. Ikaw, Attorney Aure, manda ka rin. Damay ka. Nagpipirma ka sa resolusyon po. Nagpipirma ka kay Siyahay. Umayos ka. Umayos ka. Wala na dito mapagpilian dito sa Surigao. Puro kontrolado ng mga mayayaman. Buti pa ang Riyadh. Dahil sa diplomatic immunity ni Bai Lourdes Infante, inuwi dito sa Pilipinas sa Federal Tribal dahil sa diplomatic na ikinulong ng 5 taon doon sa Riyadh. Buti pa. Buti pa. Pero kayo dito sa Pilipinas, Pilipino to Pilipino, namamatay Pilipino, Police Pilipino, Rebelde Pilipino, God is justice. Umayos kayo. Tubig, kuryente ha. Involved kayo. Involved po kayo. Kaya Ferdinand Marcos, bilisan mo. Sino pa nagpigil yan? Yan sa Central Bank na yan, hindi pa sila nakontento ng 20%? Tingnan natin yung pera nila kung matatanggap pa. Tingnan natin kung magtrabaho pa ang nasa gobyerno na wala ng pera. Dahil ang totoong pera, diplomatic immunity, sovereignty po, yan po ang garantiya ng natin tribo sa ancestral land. Kaya ang any countries mag-invest sa Pilipinas po. Lahat ng kailangan natin ibibigay sa atin po. Kaya kayo tribo, tumahimik kayo. O kaya bumaba na kayo dito. 5% lang mga mayayaman. 5% lang yan mga yan. 95% tayo, andito na po ang legality po. Andito ang indigenous people embassy po sa customary law po. Federal Tribal Government of the Philippines po. Pro-government ito, hindi anti-government. Ayan po. God is justice. Magandang umaga po sa ating lahat po. Saan ba dito?
Day. Sabi. Yes, mama mo.
Maayos kayo.
Ayaw nga.